Hello guys! At yan nga po, paggising ko kayo ng umaga, napansin ko malungkot ang aking isang pusa. Ayan po, tapos nanghihina siyang maglakad. Nagsusuka po siya kaya siya nanghihina. Tapos yun pong ano niya, yung ihi po niya, may dugo din. May pusa na din po akong ganito nangyari, kaya medyo kalmado na po ako kung paano ko siya gagamutin. Opo. Ah, inom na ikaw. Inom na ikaw. Pag ayaw niya guys, uminom. So, hawakan niyo siya dito, sa batok niya. Ayan, ganyan. Hawakan niyo lang siya dyan guys. Tapos ganyanin niyo siya. Ayan. Ayan na po siya. Tapos saka niyo siya papainumin. Inom ka. Opo. Kailangan mo anak uminom ng sugar. Opo. Mm. Ang pinapainom ko lang po sa kanila kaagad pag nakita ko sila nanghihina, yan nga po, tubig na may asukal. Sa batok lang po yan, ganyan. Opo. Inom ka anak, para lumakas. Opo. Ayan, enough na po siguro yun. Marami na. Ayan po, naglagay na lang ako sa bottle. Yan po ay paragis tea kasi nga po umiihi siya ng dugo. Ayan, pinapakain ko naman siya guys kasi nanghihina na talaga siya. Ayaw niya kumain. Yung food na yan, pinalambot ko siya ng paragis tea para mas ma mas madali siyang lumakas. Kailangan tiyagaan guys kasi kung hindi, talagang bibigay siya. Hinang-hina na siya. Ayan nga, ayaw niya nang tanggapin yung pagkain. Pero talagang kailangan pilitan talaga. Napakaganda guys ng paragis. Madaling nakaka-cure ng ihi na may dugo. Ayan po, oh. Tignan nyo, napansin ko umihi siya. Clear na kaagad. Nakailang beses lang po yan na pinainom ko siya ng paragis tea. Ayan po, at bumalik na rin po yung gana niya paunti-unti. Ayan po, oh. Nakakain na siya. Tapos umiinom na rin siya ng tubig. Mismo siya na umiinom. Ayan, ang gabi na po yan guys. Kumakain na siya mag-isa.
Maghapon lang po yan guys. Kaninang umaga yun yung nakita ko siyang malungkot, nagsusuka, tapos umihi ng dugo. Tapos ayan ngayon, gabi na yan. Hindi ko po siya talaga inanuhan, tinigilan hanggat hindi siya ma-, ma- lumalakas at kumakain mag-isa. Kasi sobrang hina po talaga niya. Akala ko nga po bibigay na siya eh. Kasi nung pag naglalakad lang siya, bumabagsak na siya. Tapos tuwing paiinumin ko siya ng paragis tea, hihiga na lang siya kaagad tapos doon na siya umiihi. Ayan guys, napakagaling po talaga ng paragis. Kahit sa bahay lang po, kayang-kaya natin silang gamutin. Ayan, huwag po muna tayo magpanik na dadalhin kaagad sa vet. Sa bahay lang, kayang-kaya na po natin yan. Tamang alaga lang po. Ayan po, umiinom na siya ng milk. Talagang nakarecover na po siya.